Buenos dias, señoritas y señoritos. Tila'y napahiya <laughs> at nilekturan ng dalawang former senators and former justice secretaries, itong si Senator Bato de la Rosa na nagmagaling, nag, uh, nagbigay ng legal uh, legal uh, advice or nagligay, nagbigay ng legal opinion na it turned out ay mali-mali naman pala. At uh, it, itong si Bato kasi, sa isang interview sa S M N I, saan pa naman, di ba? Uh, <laughs> sinabi na uh, kailangan pa raw ng two-thirds vote ng, ng Senado para mabalik tayo or kailangan pa daw ng ratification ng Senado para maibalik tayo sa International Criminal Court. At sabi niya, uh, hindi pa raw sigurado na maipasa ito sa, sa Senado dahil daw uh, uh, kahit papaano malakas pa raw ang suporta ni uh, Presid-, former President Rodrigo Roa Duterte dyan sa Senado. Kung saan aapat na lang sila dyan, si Imee Marcos, Robin Padilla, Bato de la o lima, Bato de la Rosa, Bong Go at saka si uh, Tol Tolentino. Lilima na lang. Pero syempre, optimistic si Bato. Sabi niya, hindi. Kung dad, uh, ma, ida, magdadaan pa yan, kailangan idaan ni Presidente yan sa, sa Senado at uh, hi, kailangan makuha ng uh, ng uh, ng uh, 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 kuwan na yan, uh, uh, ma-ratify yan ng uh, uh, two-thirds two-thirds vote ng mga senador, sabi niya. Uh, so sabi niya, hindi lang ito pwede desisyon lang ng presidente, kung hindi uh, dapat uh, idaan ito sa Senado. At uh, nadaan naman ito sa Senado noong twenty eleven when uh, we first joined the International Criminal Court. Inapprove ito ng Senado. Kaso lang, ki kinorek siya. <laughs> Kinorek, kinorek siya na ito, si Drilon, bar top notcher pa ito. Former Justice Secretary, former Senate President, as well as si, si uh, former Senator Leila de Lima na naging D O J Secretary rin. You have two legal minds lecturing, lecturing Bato de la Rosa na isang dating P N P chief na hindi naman lawyer. Sabi ni Drilon, uh, and I quote, "In my view, The concurrence or approval, no, approval of the Senate is not necessary for the Philippines to rejoin the I C C. The Philippines can rejoin the I C C without returning to the Senate. Yun, hindi na tayo bumalik, kailangan bumalik ulit sa Senado. At uh, sabi ni Drilon, uh, para malaman <laughs> para malaman ni ni Bato de la Rosa na na-ratify na ito ng Senado noong twenty August twenty-three, twenty eleven. At uh, ang nag-up, nag-file pa nga ng resolution dito ay si late Senator uh, Miriam Defensor Santiago, as I reported to you earlier, during the time of the uh, administration of the late President Benigno Aquino the third. So ang problema, ang problema ay ito, ito lang nga. President Duterte being, you know, the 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 Duterte, no, na very kung anong gusto niya, gagawin niya. Nung inalis niya tayo sa I C C nung twenty nineteen, hindi siya dumaan sa Senado. Dapat yun pati sa Senado, uh, inali, uh, nagkuhan rin sila, nag-file rin sila ng, uh, ng motion ba or na, na-approve ba silang resolution na inaalis tayo sa I C C. Hindi, hindi yun. Hindi dumaan si President Duterte, hindi hiningi ng ratification ng Senado. Ngayon, ang problema ay andon pa yun, yung resolution ni Miriam Defensor Santiago. Kaya, kaya sabi ni Drilon, eh, andon yun, hindi yun nagalaw. So pwede yun. Pwede yun na uh, uh, balikan at pwede yun gawin basehan ng presidente para uh, gumawa ng proseso, umapply sa I C C dahil in existence pa, hindi lang man nagalaw. Kaya sabi ni Drilon, uh, ang gagawin na ni President Marcos ay itapon lang yung yung uh, yung desisyon ni Marcos na uh, ni, ni former President Duterte na alisin tayo sa sa uh, pagkamiyembro ng I C C, and then i- ibalik na lang tayo on his own without going back to the Senate or seeking the approval ng Senate dahil andon pa yung buhay pa yung resolution ni Miriam Defensor Santiago. Sabi ni Drilon, and I quote, "If Duterte could unilaterally withdraw from the I C C, President Marcos should similarly have the authority to rejoin the I C C." So sabi niya, kung si President Duterte on his own, excuse me, On his own, ibig sabihin unilateral, hindi, hindi siya humingi ng uh, approval ng, uh, ng Senado sa pag-alis, pagtanggal tayo sa I C C, then pwede rin <laughs> gawin ni Marcos, we, uh, ni President Marcos, without approval of Congress, no, of the Senate, kasi Senate ang by law kailangan mag-ratify nito, pwede ibalik tayo ni, Ma, ni Marcos lang mismo. So dito mababypass yung Senado. So dyan, kung umaasa si, although duda ako, uh, kung loyal pa rin ang mga senador kay, ang majority senador kay uh, Duterte. In fact, si, si uh, Senate President um, uh, Migz Zubiri, nung tinanong siya ukol uh, sa bagay na ito, na yung plano ni President Marcos to rejoin the I C C, sabi niya, presidential decision yan. Hindi ako magkomento dyan dahil only the president can decide to rejoin. So, alam rin siguro ni, ni Zubiri na hindi na, buhay pa yung resolution ni Miriam at uh, yung ratification initiated during the time of uh, former President Aquino, uh, initiated by uh, Miriam Defensor Santiago. So sabi nga ni, dagdag pa nga ni, uh, ni Drilon, the President can rely on the original resolution or ratification as it remains valid and in effect. Yun. Buhay pa daw yun, resolution, Senate Resolution number fifty-seven na ipinasa ng Senado noong August twenty-three, twenty eleven. Yun. Yung resolution na sinabi na ina-approve nila yung, uh, yung inisyatibo ni President uh, Aquino to join or to be part of the I C C through the by, uh, the by ratify, ratifying the Rome Statute. Yun, under under sa treaty or statute, Rome Statute, uh, ina-allow natin yung I C C para pumasok sa issue ng uh, kung meron hindi nabibigyan just hustisya sa crimes of genocide, crimes against humanity, ito ang kinasuhan sa mga Duterte, war crimes or crimes of aggression. So yun, ang, ang ginamit sa kanila, uh, crimes against huma-, hum-, uh, humanity. Uh, sabi ni Drilon, resolution number fifty-seven, like any other resolution or law, remains legally binding unless specifically repealed.
Or uh, yun nga, repealed. Uh, sana pinaalis ito ni Duterte noon. Eh, pero yun, pabara-bara siya. Siya lang nagde-decide. Uh, dapat ni-repeal or itinapon itong ratification na ito. Its ratification has never been revoked. So sana ni-revoke ni Duterte, ng hiningi ng Duterte, i-revoke ito ng Senado. Pero yun nga, dahil feeling niya, uh, ka, siya lang ang mag-decide, wala. Uh, in effect pa ito sa Senate. Uh, sabi ni Drilon, the Senate's concurrence in the ratification of the Rome, Rome Statute was never withdrawn. It therefore remains valid. So valid pa rin and enforceable pa rin. Ah, uh, yun. So ganon rin ganon rin ang uh, ang uh, legal opinion ni uh, former Senator Leila de Lima. Sabi niya, walang problema kung mag-rejoin tayo uh, sa I C C because first and foremost, the country's withdrawal was very questionable. Kasi yun nga, sabi niya, tulad kay Drilon, dapat uh, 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 pina-revoke ito or pina, pina, you know, pina-withdraw ito sa Senado. Pero yun nga, hindi ginawa ni Duterte. Dahil alam naman natin that time, siya lang mag-isa <laughs> ang, uh, ang naghahari sa lahat <laughs> sa Kongreso at Senado. So yan. Uh, now, it, it is very clear from the legal standpoint na andyan, the ball is in the court of uh, President Bongbong Marcos, hindi hindi sa Senado, no, kung saan uh, Bato de la Rosa could, can count on the help of uh, the other senators. Hindi siya pwede mag-invo- mag-invoke ng call a friend. <laughs> So, better magsipsip kayo dyan kay Presidente. Pero ang problema lang, tulad ng sinabi natin earlier, na what if kung si Presidente nga talaga ang ang nagpapasimuno dito sa mga sa mga sa mga galaw laban sa mga Marcoses, impeachment, pagtanggal ng six hundred fifty million confidential funds, uh, sabi pa nga ng iba, pati yung paglaya kay De Lima, uh, gumalaw rin Malacanang. Sabi pa nga yung pati pag uh, ito, pag-file ng resolution at inapprove ng uh, mabilis pa sa kidlat. So there, uh, that's why may problema malaki ang uh, ang Duterte camp. Kumbaga, binobola-bola lang sila ni Marcos, dinidribble-dribble lang sila ni Marcos. Sinabi, istadihan natin yung pagbabalik natin sa fold ng I C C. Pero planchado na lahat, naka-script na, nasulatan na yung kwan, yung step by step uh, uh, mga, mga galawan to intended para bagsakin at ilaglag at itapon ang mga Duterte sa kamay <laughs> ng International Criminal Court. So yun po, yun po ang update natin dito. Cry, cry, cry na naman si Bato de la Rosa. Please share this vlog to friends and relatives. Pero sana matuto si, uh, I, we hope Bato de la Rosa could have learned something from two legal minds na naging former D O J secretary at magagaling na lawyer. So thank you very much for watching. Please share this vlog to friends and relatives and see you in my next vlog.